Kinsa may imong ngalan, Nay?
Muli nating binalikan si nanay para dalhan siya ng pagkain. At ito ang aming naabutan, mga kapatid. Si nanay ay kumakain, wala man lang ulam. So ito ang video, panoorin natin.
Padayon
Sa
Ayun, Nay.
Ayan.
Nay.
Yan ay, pagkaon ay. Oh, pare.
Ay, nagkaon day ka, Nay. Ato naabtan si nanay nagkaon, no. Nay, nami gihatag nimo pagkaon, Nay. Dawata, Nay.
Dawatan ay.
So iyang kauban iring. So siya lagi isa diri, no, siyang balay, oh.
Kuha nay, dawatan ay.
Adi kaabot, pre, tunol, pre.
Ano ya?
Panihapon na nimo, nanay?
Oh, nana pa kay snack.
Panihapon na nimo? Ah. Sige, Nay, salamat, Nay. Ito na mi. Bye-bye.
Nan sa anak ni.
Oh, kaon na na, nanay, naisudan dia.
Pangalan tao.
Nanay pan, naisudan.
Kanang kuan kanang butang sa kanang mati ah
Oh, kaon na, nanay, ha. Ka- Kaon na. Okay, sige, bye-bye, Nay. Bye-bye. Nay, bye-bye. Ah.
So taliwa sa kalisod ug kapait sa kahimtang ni nanay, mga kaigsuonan, nakahimo pagyud siya sa pag-smile sa atoa. Ang kahimtang ni nanay, mga kaigsuonan, ngit-ngit, lampara lang iyang suga, mga igsuonan, wala siya kuryente. Ug unya sa gustong mutabang ni nanay, sa gustong mopaabot og tabang ni nanay, mga kaigsuonan, ayaw lang mo kalimot, ayaw mo paghikaw sa pag-chat o pag-P M sa atoa aron ang inyong tabang mapaabot nato ni nanay, mga kaigsuonan. So God bless, ang Dios magpanalangin kanatong tanan.
So kulay kuryente. Walay kuryente niya, lampara lang. Payag. Oy, kis nanay.
Kini pahiran niya.
Tanang kagul-anan mahanaw ra kining tanan didto sa langit ang mga luha pahiran niya. Sa pag-alagad ta nining kinabuhia, dunay kapakyasan nga mahimo.
Bye-bye, Nay.